Noong nakaraang taon, nagtop ang Agustin Abadilla Elementary School sa Rosario, Cavite. Hindi sa National Achievement Test, kundi sa may pinakamaraming batang estudyanteng may bulate sa tiyan. Sa pag-aaral kasi na ginawa ng U P National Institutes of Health, ang Abadilla Elementary School nakapagtala ng ninety-eight point seven percent, pinakamataas sa buong Luzon. Lumalabas na siyam sa sampung batang nag-aaral dito may bulate sa tiyan.
Alarming yon. Lahat kami eh nag-alala kasi yung kapag ka mataas ang percentage ng mga batang may bulate, meron yung epekto sa pag-aaral nila.
Hiya-hiya rin naman yung pag rank one sa bulate. Kasi parang ang connotation natin doon parang ang dumi, di ba?
Importante hindi na kaya pa.
Sinamahan kami ni Doctor Emelo mula sa Municipal Health Office ng Rosario para tingnan ang mga batang nag-aaral dito. Sa pila pa lang, kapansin-pansin na raw na positibo sa bulate ang mga bata.
Ito medyo malaki, oh.
Tinungo namin ang kalapit na barangay ng eskwelahan, ang Barangay Sapa. Pangingisda ang ikinabubuhay ng mga tao rito, kaya naman ang mga kabahayan nakadikit na rin sa karagatan. Kapansin-pansin tila may kalakihan ang mga tiyan ng mga bata. Sunod kaming nag-ikot-ikot kasama ang mga taga-Municipal Health Office ng Rosario.
Hindi siya proportion, di naman, di dapat lumu...
Ganun po ba yan? Ito, nagsuka ng bulating maliliit.
Sumuka na siya ng bulate.
Gano'ng kaliliit? Mga bulate talaga, nagsuka.
Napansin naming may kalakihan din ang tiyan ng limang taong gulang na anak ni Aling Rizalina. Ayon kay Aling Rizalina, malimit daw na may lumabas na bulate sa dumi ng kanyang anak. Pero ayaw na raw niya itong purgahin dahil sa nangyari rito dalawang taon na ang nakakalipas.
Nagulat na lang kami, tumalon yung bulate sa bunganga niya. Tapos hindi na siya nakatulog. Nagsisi ako kung sana hindi ko na pinainom.
Si Aling Jolie naman, makailang beses nang pinupurga ang mga anak pero tila unlimited daw talaga ang bulate ng mga ito. Ang bahay ni Aling Jolie nakatukod lang sa ibabaw ng dagat.
So ito yung bahay nyo. Dito kayo natutulog. Oo. Tapos saan kayo kumakain dito? Saan kayo naliligo?
Diyan ho, mama, sa baba.
Ah, sa baba. So wala dito yung, walang comfort room talaga. Eh pag sa gabi, eh, pag naiihi kayo, dito.
Opo, ma'am.
Pero laking gulat ko sa pinagtapat niya sa akin.
Saan po dumudumi yung mga bata?
Po, ma'am, dito na lang po, ma'am, pag ano.
Ah, mga bata dito.
Pag naabutan po, ma'am.
Dito rin sila na naliligo.
Opo, ma'am. Pero nag, pinag-aalaw ko naman, ma'am.
Karamihan ng mga bahay rito sa Barangay Sapa, walang maayos na kasilyas. Kaya naman iba't ibang estilo na ang naisip ng ilan para makadumi. Ang iba naghuhukay sa tabing dagat at matapos tatabunan ng buhangin. Pero habang dumurumi ang ilan, ang ilang bata naman masayang naglalaro rin sa buhanginan. Ang ilan naman mga kanal ang ginagawang kasilyas. Pero kapansin-pansin ang mga kanal dito, katabi rin ng mga poso na pinagkukuhanan nila ng tubig. Binaybay namin ang pinagdadaluyan ng kanal. Ang mga kanal pala, dumadaloy papalabas ng dagat. Sa hindi kalayuan dito rin masayang lumalangoy ang mga kabataan. Kinabukasan, tumambad sa amin ang mga dumi ng mga batang may kasamang mga patay na bulate. Ang ilang bata naman, naabutan pa namin isinuka ang ilang buhay na bulate. Ayon pa sa U P Institutes of Health, humigit kumulang walong milyong bata sa buong bansa ang may bulate. Ang bilang na ito halos hindi na raw bumaba sa mga nakalipas na taon, kahit pa kung tutuusin may programa ang Department of Health ukol rito.
This is an ancient disease. Meaning, hundreds of years ago, nandyan na yan. Eh bakit ba ngayon eh modern times na nandyan pa rin siya?
Paalaala ng D O H, libreng nakukuha ang mga pampurga sa mga health center ng barangay, pero kung mga magulang mismo ang hindi makikiisa sa programang ito, hindi malayong mauwi sa wala ang laban kontra bulate.
Mga magulang, uh, gusto niyo maging marunong yung anak niyo, gusto niyo namumula-mula ang labi, at uh, gusto niyo healthy-healthy sila, umpisahan niyo sa pagpatay sa mga alaga nilang hindi niyo nakikita, nasa loob po ng bituka nila yan. Yan po yung mga bulate. So, labanan natin mga bulate. Ang gera ay kontra bulate.